Kasalukuyang nang nagpapagaling ang mahigit 100 pasyenteng isinugod sa ospital matapos umanong ma-food poison mula sa rasyon na pagkain ng isang NGO sa Agusan del Sur. Yan ang ulat ni Julius Pacot.
Lunes ng gabi nang isinugod sa Esperanza Medicare Community Hospital ang mahigit 100 residente ng Barangay Tandang Sora, Esperanza, Agusan del Sur matapos makaranas ng pagsusuka at pananakit ng tiyan. Ayon sa mga residente, kumain lamang sila ng pack lunch na may itlog, atay ng manok at kanin na rasyon mula sa Philippine Red Cross Agusan del Sur Chapter.
Kasi yung symptoms parang ano eh, tawag nito, nagsasabi na pwedeng may nakain or nainom, no? Pero hindi pa natin tiyak. Kaya bigyan nyo kami ng time na titiyakin po natin ito.
Kahapon, binisita ni Agusan del Sur Governor Santi Cane Jr. ang mga biktima ng food poisoning at agad nagpalabas ng kautusan ang provincial government na itigil na muna ang pamimigay ng pagkain mula sa Philippine Red Cross Agusan del Sur Chapter habang inimbestigahan ang insidente. Sinisiguro naman ng mga otoridad na tutulungan nila sa hospital bills ang mga pasyente.
Nila siguraduhin na lahat ay okay na para makauwi sa kanilang mga bahay. Dahil kung ang iniisip ng mga pasyente is yung bayad sa ospital, inassure naman ni Governor Santiago Cane Jr. na walang babayaran ni piso itong ating mga hospital na mga residente.
Ikinalungkot ng Philippine Red Cross Agusan del Sur Chapter ang pangyayari. Gayunpaman, nangako pa rin silang patuloy na magbibigay ng tulong sa probinsya na binaha dahil sa malakas na pag-ulan na resulta ng trough of LPA ngayong buwan. Kumuha na ng sample sa tubig mula sa Barangay Tandang Sora, Esperanza at mga stool sa pasyente ang Department of Health Caraga Region para isailalim sa lab test.
Investigation team ng surveillance team ng Department of Health is yung supply ng tubig ng Barangay Tandang Sora dahil nung mga nakaraang araw is lubog sila sa tubig baha. Matapos nga sila ito malaking parte ng Agusan del Sur. So kinuha na lahat ng samples.
Sa datos ng Esperanza Medical Community Hospital mula alas 8 kagabi, nasa 24 na pasyente na ang na-discharge sa inpatient, 67 ang na-discharge sa outpatient, habang 50 pa ang under observation. Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.